Mga minamahal, narito na po ating pong pinagkalooban ng panahon in behalf of our dearly beloved Honorable Evangelist Willie Almeda, beloved God's and Prophet, the whole beloved Almeda family. Welcome po, beloved Honorable Senator Bongbong Marcos Jr.
Maraming salamat. Bago po ang lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila, at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeda at sa alaala ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ang kanilang beloved children, at sa inyong lahat, ating beloved brethren. Ako'y nagpapasalamat sa ating beloved Honorable Pastor at sa lahat ng Jesus Miracle Crusade na kapatiran sa inyong pag-anyaya sa akin dito sa inyong pagdiriwang ng 41 anibersaryo sa pagtataguyod ng Jesus Miracle Crusade. Ang pagtagal ng inyong pagsasama at papanalangin ng para sa ating bansa ay isang milagro at kitang-kita po na itong pagsasama at pagkakapatid ng miyembro ng Jesus Miracle Crusade ay isang pagpakilala ng ating Hesu Kristo na siya ay nagbabantay, nag-aalala, nagmamahal sa Pilipinas at sa ating minamahal na Pilipino. Alam niyo po, ako ay tiniyak ko na ako'y makarating dito at makasama kayong lahat sa pagdiriwang na ito. Alam ko po na kasama sa inyong pagsampalataya ay ang pagmamahal ng lahat sa kanyang kapwa. Ang pagmamahal at ang pagtulong, kagaya po sa madaming ginagawang outreach po ng Jesus Miracle Crusade. Hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi sa iba't ibang lugar sa buong mundo.
Ang inyo yatang mga pastor, kung minsan, yung mga iba't ibang grupo na kahit na lumalaban sa pamahalaan ay nakikinig pa rin sa mga pastor ng Jesus Miracle Crusade. Dahil sa inyong panalangin para sa kapayapaan sa bawat isang Pilipino at para sa buong Pilipinas, nararamdaman po natin na kahit papano, kahit sa daming paghihirap ang ating idinadanas, ay meron pa rin pag-asa na nabubuhay sa mga puso ng ating mga mamamayan. Ako po ay nagtiyak na napunta rito ngayong araw na ito dahil ako ay naging advokasya ko ay sumasam at sumasang-ayon sa inyong mga pagtuturo sa ating mga kasamahan sa ating kapatiran. Isa ho sa dahilan kung bakit ako ay tumakbo bilang Pangulong, para pangalawang Pangulo ng Republika ng Pilipinas ay para po simulan ang isang kilusan ng pagkakaisa muli ng ating mga kababayan. Sa dinami-dami po ng hinaharap ng ating bayan, sa dinami-dami po na hinaharap ng ating mamamayan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, marami po tayong nakikita, naririnig na paliwanag, marami po tayong naririnig na payo, na mga solusyon dito sa mga problemang ito. Ngunit, kahit po itong mga problemang ito, alam na po natin ang solusyon kung hindi po tayo nagmamahalan, kung hindi po tayo nagtutulungan, kung hindi po tayo ay nagkakaisa, hindi po natin magagawa ang nabigyan ng kaunting ginhawa ang ating mga minamahal na kapwa Pilipino. Kaya po, dapat po natin ipagpatuloy itong ating hangarin, ang ating layunin para sa ating bansa, na ang sambayanan ay muling magkaisa. Muling magkaisa sa pag-unawa, sa pagmahal, pagsampalataya kay Hesukristo. Muling magkaisa at magmahalan para sa kabutihan ng ating mga kapwa Pilipino, para sa kabutihan ng ating minamahal na Pilipinas.
Kaya po, sana po, itong ating kilusan na sisimulan. Simulan na po natin dito itong kilusan. Hindi ito po kilusan na pampolitika po. Hindi ito kilusan ng politiko lamang. Hindi kilusan ng pamahalaan. Ito ay kilusan ng sambayanan at ito ang aking nakikitang tanging paraan ng maramdaman ulit ng Pilipinas ang pagkakaisa, ang pagbabago, ang magiging progresibo. Para po hindi po natin, maririnig po natin muli ang salita na hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo, na makilala ang Pilipino at sinasabi tayong tignan ninyo mga Pilipino, sila'y nagmamahalan, sila ay nagtutulungan, sila ay nagkakaisa. Dahil diyan, ang Pilipino kahit saan pumunta, taas noo kahit na kanino. Yan po ang ating layunin. Yan po ang ating hangarin. Yan po ang aking panalangin. Tayo po, ito ang hamon sa atin. Ito ang hamon sa atin ng ating kinabukasan. Ito ang hamon sa atin ng ating mga anak na tayo ay sana pag tayo'y lumipas na, ang ating iiwanan na mundo para sa kanila at sa kanilang magiging anak ay isang mundo, isang lipunan na kinukupkup at tinutulungan ang bawat isang Pilipino. Nagmamahal sa Pilipino, binabago ang buhay ng Pilipino, dumudulot na kahit papano kaunting ginhawa sa Pilipino. Sa pagpatuloy po ninyo na pagsamantalataya kay Jesucristo, sa tuluyan po ninyong pagtulong at pagsuporta sa kilusan ng pagkakaisa, may pagmamalaki po natin na kahit papano ginawa po natin ang utos sa atin ni Jesucristo. Ginawa po natin na ipagsama muli ang mga Pilipino na ulit na nagmamahal, ulit na nagtutulungan, ulit na naging progresibo. Maraming maraming salamat po at magandang hapon po sa inyong lahat. Congratulations, Jesus Miracle Crusade, sa inyong 41st anniversary. Ito po, for 100 more anniversaries. Maraming salamat po.